Taong nagagalit sa iyo, na minsan hindi mo alam kung anong dahilan, naiinggit lang naman yan sa iyo. Yung pinanggagalingan nila na para bang kawawa ang taong ito kasi hindi naman talaga siya nagiging masaya sa ginagawa niya. Pinahihirapan lang niya ang sarili niya. Pero ikaw na inaaway o pinahihirapan, huwag mong hayaang mahulog ka sa patibong na makulong ka sa sama ng loob. Magkakatumor ka sa utak niyan. Magkakakanser ka sa kakaisip kung paano ka magpapahirap o kaya naman kung paano ka gaganti sa nagpapahirap sa iyo. Ikasasakit mo yan. Palayain mo ang iyong sarili. Alam ko po, mahirap, no? Tama ba? Ibigin ang kaaway, ipanalangin ang umuusig, sinampal ka na sa kabila, ibigay mo pa yung kabila. Ang hirap, no? Nakakapigil. Ako, ako, nanggigigil ako. Di ba, di ba ganun ang pakiramdam natin, di ba, no? Lord, naku, isa lang, Lord, pa isa lang. Ganun. Huwag mong gawan ng masama ang mga taong gumagawa ng masama sa iyo. Ang kailangan, ipagdasal sila. Ipanalangin sila.